Watts ang pinaka-max niya. Tapos eight ohms ang impedance niya. G H eight six zero Crown Professional Instrumental Speaker na jackhammer. Ang size nito ay eight. Ay, salpak na natin guys. Yan, dyan natin ilagay. Tap lang na natin yung wire niya. Bali, ipaparallel lang ng, na lang natin guys.
Pa, gusto Faisal.
Hmm. Pandesal.
Faisal gagawad.
Ayan, wala naman tayong si mama.
Bente.
twenty.
Bilong alis na.
Ah, sige, babalik pa yon. Pagbalik na lang niya.
Papalaman ko sana.
Ah,
May palaman ako.
may palamang ka.
Bigay sa akin, mama.
Mm-mm.
With cheese. Pa. Pa.
Ah, okay.
With cheese. Ayan na.
Oh, sige, mamaya.
Hindi na mainit. Mawawala na lasa niya.
Ah, ganun ba?
Hindi mainit. Mainit. May lasa. Pandesal. Ang galing ah. Paano klase yan alaman?
Sukat na sukat yung butas, oh.
Pa, anong klase yan alaman?
Mm. At naikabit na natin. Ngayon, subukan naman natin patugtugin. Dahil natapos natin install yung wire, saka yung speaker, isubukan na natin kung gaano kalakas tong jackhammer nito na forty-six hundred watts.
The Bluetooth device is connected successfully.
Wala na ako ng signal.
Basta Live, the best.
Hay, paano makakapag
Mahina ang signal ko.
Mabato ka? Mabato ka? Testingan eh.
D J Dumski.
Volume pa natin. Subukan natin yung volume.
Amo na sound mo to.
Jackhammer nga talaga. Gigibain ang kwarto sa lakas. Size eight, pero napakalakas.
Himo siya kag himo ang uling box mo. <laughs>
Magigiba ang dibdib mo sa sobrang lakas. Okay pala itong jackhammer na ito. Pwede, pwedeng pang demolish.
Mabato ka? Mabato ka? Testingan eh.
D J Dumski.
Ay, samahan natin ng isa para maging dalawa. Ayan, dalawa na sila. Ayan, subukan na natin.
Ang lakas!
Amo na sound mo to.
Ngayon, ibalik na natin sa kanyang pinanggalingan. Ayun guys, diyan ko inilagay para katabi niya yung M C V-Box, Halimaw Box. Yun, kung kukonekta ko pa yan, hindi na lalong mas malakas. Pero wag muna.